Ang matataas na uri ng lason at tanging malalakas na tao lamang ang nabubuhay. Si Tango, ang pinaka-kinakatakutan, pinaka-narerespeto sa Bagsalak. Hindi siya gumagawa ng lason, pero lahat ng inilalagay sa mesa ay iniinom. Ni sakit ng tiyan, hindi niya nararamdaman kahit matataas na uri ng lason na ang pumapasok sa sistema.
Hindi naman sa iniiwasan kita, Liam. Ilalagay ko lang sa dulo ang pinakamalalakas na alak na gawa ninyo. Para walang dahilan. Mula sa mahihina, papunta sa pinakamalalakas. Pabor na nga yun sa inyo eh. Marami na akong nalagok bago ko pa subukan ang sa inyo.
Ah, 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 ah. Oo na, sige na. Inumin mo na ang alak na dala ko. Siguradong magugustuhan mo yan.
Meron akong mas magandang ideya. Bakit hindi natin pagsaluan yung alak na dala mo? Heh, total, ikaw naman ang may gawa niyan. Siguradong may lunas ka rin para dyan.
Natahimik si Liam. Hindi nito inasahan ang sinabi ni Tango. Dahil sa tuwing naroon sa lugar, tanging pagdala lamang ng